Alamin naman natin ang mga balita mula sa bahagi ng Visayas.
Dahil sa walang sawang operasyon ng pamahalaan at pambansang pulisya upang mabigyan ng hustisya ang mga taong naging biktima.
Isang most wanted person ang maghihimas rehas matapos madakip sa naging manhunt operation ng mga tauhan ng Eastern Samar PNP para sa kaso nitong rape sa Barangay 02, Poblacion, Dolores, Eastern Samar. Yan ang mga balitang inalam ni Patrolwoman Maril Dulnuan.
Nakatakas ang wanted person na may kasong rape matapos maaresto ng mga otoridad sa Barangay 2, Poblacion, Dolores, Eastern Samar. Naaresto ang akusado bandang alas 4 ng madaling araw ng pinagsamang mga tauhan ng Dolores Municipal Police Station, Eastern Samar Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit, 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, 801st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8 at Highway Patrol Group Eastern Samar Provincial Highway Patrol Team sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape na walang inirekomendang piyansa. Ang akusado ay dinala sa Dolores Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Dulnuan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Dulnuan.